Hello guys, so good morning. Ito mayroon tayo dito ng Toshiba laptop. Ayan. So yung problema nito is keyboard. So yung ibang mga keys are not functioning. Yung main problem, yun yung main line. Ano? Ngayon, ang tanong, kung kayo mismo yung bibili, mag-order ng keyboard, pupwede ba? Paano ba? Ano ba yung kaparaanan? O ano ba yung mga ano para malaman ko na tama ba yung binibili ko na keyboard? So, kagaya nito. So, simple lang naman yun guys. Kapag mga ganito mga old type na mga laptop, so, babaklasin mo lang naman yan dito eh. Baklasin mo lang naman yan dyan, then dyan, then, ayan, binaklas ko na kasi yan, then, uh, tatanggalin mo yung ano mismo ng keyboard dito. Dyan, may lock naman yan eh. Tanggalin, iaangat mo lang to, then yan, then tanggal na yung keyboard, then hanggang sa, eto na siya. Eto na. Eto na yung kanyang keyboard. Ano? So, yan. So, ito kasi, nakalagay lang kasi ito. Nakaganyan lang kasi siya. Yan. Nakaganyan lang kasi siya. Alright. So, nakaganyan siya. So, ito may nakalagay dito. So, angatin mo lang ito, parteng ito. So, iba-iba naman kasi yung klase ng, ng uh, design ng mga laptop. Ano po? So, minsan, napakadali lang, aangatin mo lang siya dito, then tatanggalin mo, then yun, tanggal na. Ano po, yun yung mga sa old type. Pero yung mga bago ngayon, ng mga laptop, mga built-in na yon, talagang bubungkalin mo yung the entire unit, then babaklasin mo siya, then saka mo palang makikita at mapapalitan yung keyboard. So, kapag mga ganito guys, mga old type na mga laptop, so napakadali lang, bubungkalin mo lang yun, then that's it. Then yun, ito na. Ang tanong, paano ko ba malalaman kung tama ba yung in-order ko? Much better na bungkalin mo or tanggalin mo yung keyboard. Pakiramdaman mo, tingnan mo lahat ng mga keys. For example, nag-search ka sa nag-search ka sa Lazada or sa Shopee. So dapat tama yun. Nakikita mo dapat ito, tama yung positioning. Kahit yung mga block-block na yan. Kahit ito, yung Windows, dito tingnan nyo dito ha. Control, F N, Windows logo or Windows, then Alt, then yan spacebar, Alt, right click, Control, then ito apat, mayroon siya ditong ano, ito arrow up, arrow down, left arrow, right arrow, then dito mayroon siyang gap. So dapat ganito guys, ganun yung pagtitingin, ano po. So dito, tingnan mo din to, may nakausli dyan ito, parteng ito. So lahat ng possibilities, titingnan mo. Uh, dapat yung itatype mo is exact model. Paano ba malalaman yung exact model ng ano? Ng laptop? Ganito lang yun.
Tingnan mo lang siya sa likod. Ayan. Ayan. Hanapin mo lang siya sa likod. Palagi naman yan dyan. Dito. For example, ito. So, yung model name niya is Toshiba Satellite C six zero dash one D G. So, usually, ang nilalagay ko ganito. Ang nilalagay ko sa search bar ng Lazada or ng Shopee is Toshiba Satellite C six six zero keyboard. Ayun. Ganun na yung nilalagay ko. Yung one D G, so sometimes hindi na yung kailangan kasi uh, pang universal lahat ng mga model na C six six zero. So pareho lang yun. May one D G kasi, may one D C, may mga ganun. Pero pareho lang naman yun. Nagkakatalo-talo lang nga sila dito mismo guys. So dapat makita mo mismo yung pinaka, yan, pinaka keyboard. Then ma-compare mo mismo ito sa picture. Not only on this part, ano guys, tingnan mo din yung, for example dito, mga ganyan, yung mga, yung mga lock niya, yan. Tingnan mo lahat. Then especially and mostly, tingnan mo yung nasa likod, mismo yung connector niya or yung flex cable niya. Yung pinakang design kagaya niyan. Kagaya niyan guys, oh. Yan. Tingnan mo mismo. Ano ba siya? Uh, anong klase ba siya? So dapat makita mo na, ah, ganito yung design ng keyboards. Dapat ganito din yung makita mo sa sa yung yung picture sa ano um, sa online. Ano? So ganun lang siya ka-basic, ano guys. So minsan naman dito nagkakatalo-talo naman, iba naman yung linya, pero ganito yung pinakang design din, nakalagay yung model din, applicable to all. So pwede yon, ano. Tingnan mo na lang. Now, ngayon mag-unboxing tayo. Tingnan natin kung tama ba yung in-order natin. Kararating pa lang nito. So, eto na siya guys. Ayan, kararating pa lang nito kahapon. So, ayan. Today is Friday morning. Ayan, alright. Friday morning, which is October twentieth. Ayan, October twentieth, twenty twenty-three. Ayan, it's three o'clock in the morning guys. Ayan, gising na naman tayo. Palaging yung gising natin talagang ganun. one o'clock, two o'clock, three o'clock. So, ganun. Kasi yun lang yung time natin para makapag-repair. Ayan, unboxing tayo guys ng keyboard na binili natin. In-order natin online. So, magkano ba to? Napakamura lang nito guys. Kaya, tingnan natin kung okay ba to. So, masasatisfy kayo sa ano nito. Mga ganitong bagay. Ayan. Eto na siya. So, sabi ko nga sa inyo, i-compare nyo mismo. Ano po? So, Ito mismo yung kaya ko siya nabili, nakuha via online. Kasi isang store lang kasi yung nag, ano nito, nag, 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 na, ano ba yan, nagsisale or nagtitinda, ano po. So, yan, kinumpare ko lahat. Then, yun, nakuha ko nga yung pinakang exact, pinakatama, ano po. Wait lang. So, nakuha ko nga yung pinakatama. So, kinumpare ko lahat, kinumpare ko lahat, then that's it. So, kung manonotice naman natin, yan, tama naman talaga, di ba? Yan. So, as, alin na nga yung bago dito? <laughs> Alin na nga yung bago dito, guys? So, ito yung bago, ano. Ayan, may nakalagay naman dyan sa, sa likod, yan, no? C six fifty U S. Ayan, C six fifty U S. So, ito yung luma. Ito, kasi nakaano siya, yan, tupi. So, kung manonotice natin, compare lang natin, yun, parehong-pareho, di ba? So, sa likod naman, so sometimes dito siya nagkakatalo-talo, pero dito, in this case, pareho naman sila. Ayan, very good, di ba? Ayan, no? They are almost the same. Yan. So, ibig sabihin, okay to. Ayan, ito yung bago, ito yung luma. So, U S, ayan. So, yun yung nabili natin via online. To try na natin ngayon. Magkano ba? Price reveal tayo. Napakamu... Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Hindi naman yung masisira. Aha. So, magkano ba to? Ayun. So, alam nyo kasi, sa Shopee Express kasi, kapag Shopee Express yung nagdi-deliver, wala na sila nakalagay na price, no? Ayan. Oh. So, dito na lang nila nilalagay. four hundred fifty-nine pesos yan. four hundred fifty-nine pesos. Grabe, oh. Ang taas, ano? four thousand five hundred sixty-nine. Nako, pero yung pinaka-price niya is four hundred fifty-nine pesos only. Ayan, ang mura, di ba? Oh, kung kayo yung customer, then ano, uh, bili na lang kayo. Kayo na mag-order, ipakabit niyo na lang. Ano. So, basta ipakabit niyo agad kasi kung may sira or may nagmamalfunction or may problema, marireturn niyo. Ano? Kasi, depende naman kasi, ito kasi, available lang to via online, wala nito sa mga supplier. So, mostly, ano po, pag mga old type na ano, sa, sa online talaga yan, kahit sa L C D, sa cellphone, pag mga ibang brand, so sa online ka lang makakakuha niyan.
Ano po? So yan, uh, legit naman yung ano, tingnan niyo na lang yung mga reviews, ano guys. So tingnan niyo na lang. Kung nag-iisa siya, then no choice ka. So okay lang yun. Um, take a risk. So mura lang naman siya, then take a risk, then mababalik mo naman siya. May return naman, di ba? May return and refund naman. Then papasok yun sa Shopee Pay mo. Ganun lang naman yun. Maaabala ka lang, pero at least you try. Ano? Pero mostly kapag mga ganito mga keyboard, so hindi siya nagkakaproblema. Ano po? Yan. Sige nga. Ibalik na nga natin siya, guys. So yan, pakisundan na lang. So sa pagbabalik naman ito, ito unahin mo lang muna ito. Ganyan mo lang. Ayan. Iangat ito. Yung lock niya, iangat. Ayan. Parang nahihirapan na tuloy ako ah. Ayan. So, tingnan nyo na lang. Ayan. Then, i-lock. So, kung wala kayong tweezer, so, ano na lang kayo ng matulis na bagay. I-lock nyo, ganyan. Yan. Dapat kasi nakalock yan. Alright, yan. So, di ba? Then, ilagay na to dito. So, mga pag ganun-ganung bagay lang. Yan. Yan. Tapos, asa na ba yung ano nito?
So yan, if you are new into my channel, so please don't forget to subscribe, pa-like na din. You can also follow me into my Facebook page, Alden Altamarino. You can share and you can leave a comment. Then, kung mayroong problema, just tell me. Just ask me, then we are going to answer the question. So yan. Mga legit, ano guys, legit. So tingnan natin kung legit ba to. Yan, so balik na natin yung kanyang mga tornilyo. Ayan. So normally, yung mga old type, yung mga tornilyo talaga yan. Ano. Pero mas maganda pa nga itong mga ganitong mga uri ng mga laptop kasi tingnan nyo naman, oh, year model nito, oh, kailan pa ba ito? twenty sixteen. Imagine niyo guys, so thirteen years na from now. So ganun. So functional pa din siya. Yan, bago natin ibalik ito, so test muna natin. Power on. Parang wala na itong battery. Or sira na yung battery niya. Gamitin na lang natin. Tingnan na natin yung battery niya. Andun pa naman. So, kailangan muna natin i-test. Ayan, oh, tingnan niyo naman yung charger niya. Oh. Ang laki pa din, may adapter. So, mga heavy duty kasi to. Especially kapag mga branded, ano guys. Ito, mga galing tong Saudi Arabia. Ano, ganun. Alright. Ayan, so may indicator na tayo. Indicator lead. Ayan. Alright, power on. So, power lead. Yeah, alright. Then, yun na nga. May display na nga siya, guys. Dude, uy, <laughs> ang laki ng ating tiyan. Alright. So, ito, normally, enter natin. Tingnan natin kung functional na ba yung kanyang keyboard. Uy, very good. Ayan. Alright, very good. Functional na yung kanyang keyboard, guys. So, napakamura lang. So, kung kayo mismo yung gagawa, gagastos lang kayo ng five hundred pesos. Then, kayo na mismo yung magkabit. Then, matututo pa kayo. Then, the same time, mas nakamura pa kayo. Ano po, guys. So, kung ipapaayos nyo din kasi to, kaya gaya sa akin. So, mag-charge ako, syempre, magle-labor ako niyan. So, plus two hundred, ano. Or, depende sa layo pa din, plus three hundred. So, yung shaking na yan, nakikita niyo yung shaking na yan. Sa camera ko lang yan. Pero, in reality, hindi naman siya shaking. So, sa flash. So, sa flash yan. Wala namang problema sa ano niya.
So, sa flash yan ng, ng video. Baliktarin nga natin kasi shaking siya. Yung shaking pa din talaga. Sa camera yan guys ha. Sa focus ata yan ng camera. Pero walang problema ang L C D niyan. So, kala lang natin. Pero wala naman talagang problema ang L C D. Now, check na natin. Hayaan na natin yung kanyang video. <laughs> So, hindi ko alam ano ba yung nangyayari sa ano. Ito naka Windows seven pa siya. So, yan. Mga old na nga talaga, totally old type of laptop. Yun, medyo magalaw na din yung kanyang keyboard. Yan, sticky keyboard. Yan. Oops. Ano ba papagawa natin dito? So, gamit na lang sila ng external keyboard. Ano? So, mamaya check na lang natin yung keyboard. Ano? Yan, kasi medyo magalaw yung keyboard. Oh, ayaw, ayaw makipag ano. Oh. Yan, oh. Wait lang, hanapin natin yung keyboard. Yan guys, uh, medyo may konting topak lang. Hindi naman pala yung keyboard. <laughs> Mali yung sinasabi ko. So, yung kanyang mouse, ano, so yung touchpad niya, medyo may konting topak. Lilinisin lang natin yung sa loob. Yan, try na natin. So, ganito naman, sa pag-check naman ng keyboard, yung binili nyo. So, wag nyo na lang pansinin yung ano ha, uh, yung galaw ng ating video kasi uh, nasa sensor niya, iba, ewan ko ba ano ba nangyayari dito sa cellphone na to. Sige, start ka muna ng one, two, three. So, dapat lahat sila merong respond. Ganun lang yun. Check nyo muna. Then, backspace, Q, QWERTY, Q, U, O, P. Yan. Alright. Tingnan nyo kung tama din yung function. So, check nyo muna. Yan, enter. Z. Yan. So, dapat ma-check nyo. Shift, P. Yan, mga ganun. Then, Z. Yan, okay na. Control S. Yan, yung control key. Functional naman yung control key niya. Ito lang.
Cancel natin. Yan, alright. Then, enter. Then, caps lock. Functional ba? Okay, very good. Yung tab ba niya? Okay. Yung Windows. Okay, very good. Escape. Very good. Alt F four. Yung Alt niya. Mm-hmm. Alt F four. Ayun, functional naman. Ayan, di ba? Ito na siya. Sharan! Ay, save to desktop baga to. Ayan, Alt. Ayan. Lumabas naman. one, two, three, one, two, three, and then dito tayo sa up arrow. Okay naman. Left arrow, right arrow. Then dito naman tayo sa number lock niya. seven, nine, asterisk. Yan. Yan. Enter. Yan. So usually, yung ano niya, yung ah, ang pangit na ng ano, ang pangit na ng video natin. So lahat naman guys, ayan oh. Nagkakaroon siya ng reflection. Pangit pala ng cellphone na to. So wala tayong magamit na cellphone kasi, ano, pang-vlog. So yan, tingnan na natin yung keyboard. So as in totally okay naman siya. Very good naman. So tumatagal ba to? Of course, yes, tumatagal naman yan guys. So depende naman kasi sa paggamit. Ingatan nyo lang na mabasa, o yung kamay nyo basa, or yung kamay nyo na kumain kayo ng matamis, then nag, ano kayo sa keyboard. So papasukin nyo ng mga langgam. Ano guys, so ingatan nyo lang yon. Then the same time, para ano, lagyan nyo na lang keyboard protector. Ayan, bili na lang kayo. one hundred fifty lang yun, three hundred lang yun sa online. I-search nyo lang yun. Plastic siya, transparent plastic. Para at least yung dust, hindi siya pumasok dito sa mga sulok-sulok na yan. Number one kasi na nakakasira is yung dust. No, especially yung mga sulok-sulok na yan. So yan guys, so hoping na hoping na naintindihan ninyo at may natutunan kayo sa video na to. Yan. Kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo, so yan, pakiusap ko lang, mag ano naman kayo, pa-subscribe naman guys. Ayan, para matulungan nyo din ako. Alright, so yan. This is always your Kotek, Alden Altamarino, signing off. Peace out guys. Thank you so much.